Magandang umaga po sa ating lahat. Happy New Year! Taon na po ng twenty twenty-five at matagal po tayong hindi na nakapagkwentuhan dito sa Usapang Politika. Kasi, you know, uh, nagbakasyon tayo, tapos nangako ko po ako sa inyo na nung December, nung Friday, last Friday ng December, magkakaroon tayo ng, ng, ano, ng Usapang Politika. Kaya lang nung pumunta kami doon sa lugar na kinaroroonan ko ay wala pong signal. Ang hina ng signal kaya hindi po tayo nakapag-usapang politika noon. So anyway, eto po, buena mano, buena mano. Kaya yung background ko po, yan po ay Christmas pa din. Poinsettia, pula at green. Anyway, belated Merry Christmas at belated Happy New Year po sa ating lahat twenty twenty-five. At ito pong ating episode ngayon ng Usapang Politika, ito po ay buena mano, buena mano. Pag-usapan po natin ang pinagkakaguluhan, well, pinagtatalunan sa ngayon tungkol sa budget ng education for twenty twenty-five. Kung natatandaan natin yung ipinasang budget po ng House of Representatives ay binatikos sapagkat uh, mas lumabas na mas marami ang budget na inallocate sa Department of Public Works and Highways kaysa sa education sector. Uh, bagamat uh, malinaw na ayon sa ating saligang batas, at ito babasahin ko sa Article four, Section five, Number five, nakalagay na the state shall assign the highest budgetary priority to education and ensure that teaching will attract and retain its rightful share of the best available talents through adequate remuneration and other means of job satisfaction and fulfillment. So malinaw na ang education sector ang binibigyan ng pinakamataas na prioridad. Ang ibig sabihin nun, pag operationalize natin, dapat siyang pinakamataas ang budget. Hindi naman pwedeng pinakamataas ang priority tapos number three lang sa budget, hindi ba? So nagkaroon ng issue tungkol sa constitutionality, maging ako man ay nagulat dito. Bagamat gusto kong linawin na pag sinabing education, kasi ang akala kasi ng marami, ang pag sinabing education, uh, DepEd lang, Department of Education. Pero ang, ang tinitingnan natin dito ang sektor ng edukasyon. Ibig sabihin niyan, lahat ng mga ahensya na may patungkol sa pagbibigay ng educational services. So kasama na diyan siyempre ang Commission on Higher Education, ang Technical Education and Skill Development Authority o TESDA, at ang mga state universities and colleges, at ang iba pang ahensya.
So, ganun pa man, doon sa twenty twenty-five, yung naipasang twenty twenty-five budget ng Kongreso sa BICAM, ay lumalabas na trilyon ang budget na inallocate sa D P W H, subalit hanggang bilyon lang ang nai-allocate na budget sa education sector. So, ito ay hinimay ng Pangulong Marcos at ang inaprubahan niyang budget, nagkaroon ng pagbabago sa kategorisasyon. Unang-una, may mga vinito siyang item sa D P W H budget. Pangalawa, ang ginawa ng, ng presidente at kanyang mga advisor ay may mga tinatawag na reclassification. Kaya lumabas sa ngayon, uh, kung titingnan natin, susuriin natin, ang, ang budget na ngayon sa edukasyon ay lumalabas na, uh, teka, nasa na ba yun? Ah, eto, lumalabas ngayon sa bagong budget, ang, ang education sector ay meron ng one million fifty-five, one trillion fifty-five million billion eight hundred ninety-eight thousand six hundred forty-six. Sa madaling salita, uh, one point zero five five trillion na ang budget ng education sector, samantalang ang Department of Public Works and Highways ay naging one point zero three three billion na lang. So, uh, malinaw na inayos na, nagkaroon na ng pagbabago sa alokasyon na pinakamataas ng education sector. Subalit, ang ginawa ng, uh, tingnan muna natin paano ba, ano ba ang ginawa ng gobyerno dito? Ano ba ang, uh, paano ba inayos yung budget? Uh, so, ang, ang pag-aayos ng budget na to, ang, ang, ang lumabas ay nag-realign, nag-reclassify. Unang-una, binawasan ng budget ang D P W H. Pangalawa, yung mga infrastructure na related sa education na implement ng D P W H katulad ng mga eskwelahan, pagpapatayo ng eskwelahan, pag-repair ng mga nasirang classroom, lahat ng education-related infrastructure projects na implement ng D P W H ay credit sa education sector. So yun ang isa. Pangalawa, ang ginawa pa ng gobyerno ni Pangulong Marcos ay nilipat din sa education sector. Kasi di ba sabi natin, uh, ang education sector ay binubuo ng DepEd, na nagkaroon ng seven hundred eighty-two billion budget, ang Commission on Higher Education na nagkaroon ng thirty-four point eight billion, ang state universities in colleges na nagkaroon ng one hundred twenty-seven point two two seven billion, at ang TESDA na nagkaroon ng twenty point nine seven nine billion. Mga billion pinag-uusapan natin dito. Subalit isinama na rin dito ang iba pang mga ahensya ng gobyerno na may mga educational functions katulad ng Local Government Academy na binigyan ng five hundred twenty-nine uh, million. Okay? At ang Philippine National Police Academy na nagkaroon ng one point three six five billion. Ang Philippine Public Safety College nagkaroon ng nine hundred ninety-four million. Ang National Defense College of the Philippines na three hundred thirty-four million. Ang Philippine Military Academy na nagkaroon ng one point seven six four uh, billion. At ang Philippine Science High School System na two point eight billion. At ang Science Education Institute na nagkaroon ng seven point four nine two billion. Okay. So, sa madaling salita, uh, nag-realign. Okay? Yung mga ahensya ng gobyerno na related sa education ng function na dati ay hindi nabibilang sa education sector ay sinama na, katulad ng L G A, Local Government Academy, ito yung attached sa D I L G, ang Philippine National Police Academy na attached din sa D I L G, ang Philippine Public Safety College na under din ng D I L G, ang National Defense College of the Philippines na under ng Department of National Defense, ang Philippine Military Academy, ang Philippine Science High School at saka ang Science Education Institute under ito ng Department of Science and Technology. So mansalita, ang, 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 ang sinasabi ng gobyerno, bagamat itong mga ahensyang ito ay hindi under ng DepEd o ng CHED o ng TESDA o ng S U Cs, ito ay nagpa-function ng related sa education. Okay? So yun yung, yun yung argumento. So dito ngayon maraming nagagalit, marami ang nagsumisita, hindi ang tama. Kasi hindi naman kasali sa education sector yan. Dati-rati hindi naman binibilang yan. So ang tanong dito, tama ba tong interpretasyon na to? Ako kasi ganito. Nagbabanta sila na pupunta sa korte para i-question yung interpretasyon na ito ng gobyerno. Well, wala akong problema doon. Kung gusto nila, pumunta sila sa, you know, korte. Wala namang pumipigil sa mga tao na magdemanda at questionin ng constitutionality. Pero para sa akin kasi, I consider this as creative budgeting. In fact, it's about time that we have to, this is not going to be something that is, kung ibabase mo lang kasi sa tradisyon, fine. Pero ang tanong, mali ba yung pagkaka-reinterpret? Unang-una, tingnan natin ang Philippine Science High School. Bagamat under siya ng Department of Science and Technology, hindi ba nagre-render siya ng educational services? Nag-grant ito ng diploma. Okay? Ang Philippine National Police Academy, ang Philippine Military Academy, ang Philippine Public Safety College, hindi ba nagbibigay nito ng mga degrees? Mga degree granting itong mga to. Ang National Defense College of the Philippines, they are degree granting. So therefore, they are educational institutions as a matter of existence, as a matter of nature. Ang Local Government Academy, nagbibigay ito ng mga degrees, um, non-formal education. Kung ang TESDA nga ay binibigyan natin ng educational sector, yan ay technical education and skills development, but ang L G A hindi natin pwedeng bilangin. Ang Science Education Institute, which is under the D O S T, it provides scholarships. It supports. Okay? One of the educational, in, now the main objective of the Science Education Institute is for science education. At ang Philippine Science High School System, in fact, uh, as far as I'm concerned, para yatang, uh, the way I know it is also, ang S E I may bahagi sa pagpapatakbo ng Philippine Science High School System all over the country. So, para sa akin, mali ba na ilagay ang budget ng mga ito sa education? Para sa akin, hindi. Kasi ang, ang reklamo ngayon ng mga kritiko, dinadaya ng gobyerno. Para lamang hindi masabi na, na, na hindi nasusunod ang constitutional provision na nagsabing ang edukasyon ang dapat may pinakataas na budget priority, ay yung mga parang, parang dinadaya na kinukuha na sa ibang mga ahensya. Well, sabi ko nga, if they believe so, then they can go to the court and ask the court to interpret. Pero para sa akin kasi, para ke? Ano bang gustong palabasin? Hindi ba?
Kasi ganito yan eh. Tingnan natin sa principle of the act itself. Is it wrong to place these agencies that are performing education functions in the education sector? Why limit it only to DepEd, CHED, S U Cs, and TESDA? Di ba? Bakit hindi mo isasama ang P M A at ang P N P A at saka ang P P S C? Ba't hindi kasama ang Philippine Science High School? Ang National Defense College of the Philippines? Eh, nagbibigay naman degree ito from the high school education to masteral. Kasi ang National Defense College of the Philippines, masteral ang binibigay niya na degree. Ang P P S C, Philippine Public Safety College. College ka ang tawag eh. Ibig sabihin niyan, nagbibigay ng degree. Ang Philippine Military Academy at saka Philippine National Police Academy, may mga degrees na binibigay sa graduates. Of course, nagiging sundalo sila, nagiging police, pero may degree din silang tinatapos. Nagbibigay din ng diploma. So, an anong problema? Hindi ba? So, parang, parang pandadaya ba ito o tinutuwid lang yung interpretasyon? So, I, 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 I would like to invite the people who question this to go to the courts. But let me remind you about the consequences if that happens. Pagpalagay ng kayo ay pumunta sa korte, meron ba kayong, ano, ano bang i-argue nyo? Sasabihin nyo, hindi kasali sa edukasyon itong mga nagbibigay ng education, uh, you know, degree na ito. Na, paano yung masasabi? Dinefine ba ng saligang batas ang education? Hindi naman nakalagay doon. Eh, sinabi lang education sector or to education generically. So you have to argue. You have to argue na uh, mali eh. You have to argue na hindi kasama sa edukasyon yan. Eh, paano mo i-argue yan sa Korte Suprema na nagbibigay ng diploma, hindi kasali sa edukasyon? Number two, alalahanin natin na nagkaroon na ng precedent. Di ba? Doon sa case ni Karage, nagbigay na ng opinion ng Korte Suprema na ang, ang merong prerogative sa pag-itemize, ang pagka-categorize, pag, you know, pag, sa budgeting ay ang Congress. Di ba? At ang papel na ginagampanan dito ng presidente, mag-veto. The fact na yung veto ng presidente tinanggap ng Kongreso, hindi nila override, then it has the imprimatur of Congress. And therefore, Congress itself is now saying that's fine with us. Hindi naman nila sinuway eh. Ibig sabihin niyan, it is becoming a law with the consent of Congress. So, paano natin masasabi ito? Anong i-argue? And granted na manalo kayo, ano ang mangyayari? Sasabihin ng Korte Suprema, unconstitutional na yung budget na yun. Bumalik kayo sa twenty twenty-four. Fine. Pero ngayon, ano ang implikasyon nito? Tataas ang yung mga scheduled na pagtaas ng sweldo Di ba? Na mga guro na nakaprogram sa twenty twenty-five, hindi mangyayari. Kasi ganyan ang reenacted budget, yung twenty twenty-four ang budget na isusundin. Eh, kung sa twenty twenty-four, wala dyan yung mga bagong programa ng DepEd, ng education sector, wala dyan yung mga bagong buildings, et cetera, et cetera. Eh, ano mangyayari? Para lamang mapatunayan nyo na tama kayo, para lamang masabi nyo tama kayo, matutorpido, ma-undermine ang growth ng ekonomiya at ng ating education sector. In your desire to make education a priority, you will retard the education sector further. Think about this. Ako kasi, mali eh. Sa simula pa lang, hindi pwedeng mag-argue na ang, ang, ang Philippine Science High School System, ang Science Education Institute, ang Local Government Academy, ang Philippine National Police Academy, ang Philippine Military Academy, ang National Defense College of the Philippines, ang Philippine Public Safety College ay hindi kasama sa education sector. Samantalang lahat ng mga yan, maliban sa Science Education Institute, lang may yan nagbibigay ng diploma. Ang Philippine Military Academy, hindi lamang pagsusundalo ang inaaral dyan, meron niyang degree. Ang Philippine National Police Academy may degree yan na binibigay. Ang Philippine Public Safety, Safety College may degree yan. Ang National Defense College of the Philippines may degree binibigay. Ang Local Government Academy may mga diplomang binibigay yan, mga short courses. Pagdating sa science, sa Philippine Science High School, high school diploma ang binibigay sa mga yan. So, paano natin masasabi, anong i-argue ng mga to pag ataharap sila sa korte, sasabi sa court, hindi ito valid na education sector? Mag-isip-isip nga kayo. Huwag sana tayong, you know, wag, you know, parang gusto lang bumanat eh. Kasi ang sinasabi lang naman sa saligang batas, education must have the highest budget priority. But you cannot limit it only to DepEd. Yung iba nga eh, ang tingin Department of Education lang ang merong ganyang klase ng treatment eh. Hindi mo rin pwedeng sabihin na Commission on Higher Education lang dapat yan, o kaya S U Cs lang yan. O kaya ay TESDA lang yan. Di ba? Eh sa totoo lang yung education sector kasama lahat ng private educational institutions. Di ba? Indirectly, sakop yan kapag ang DepEd ang nag-regulate ng mga private educational institutions sa elementary. Ang CHED naman ang nag-regulate ng mga private S U Cs. Okay? So, ewan ko. Ako kasi personally ang tingin ko dito, kung hindi man siya nasama in the past, yun ang mali. Dapat isama. Dahil logic ang pinag-uusapan natin dito.
Muli, yan ang interpretasyon ko. Maaaring mali ako, hindi ako abogado. Pero ako kasi, yan ang interpretasyon ko bilang isang educator, malinaw sa akin na dapat nating i-expand ang members ng sektor na ito, na huwag lang nating ilimit sa DepEd o kaya sa CHED o sa S U Cs o sa TESDA. Marami pang ehensya ng gobyerno na may education-related function. Punta natin yung infrastructure kasi isa na din yan sa sinasabi ng iba na, eh bakit ililipat mo sa, sa education sector yung D P W H implemented ng mga infrastructure project? Eh papa, bakit hindi kung education-related naman yung mga yan? Kung magtatayo ka ng eskwelahan, magtatayo ka ng, ng ano, ng ayusin mo yung uh, mga classroom na nasira ng bagyo, hindi ba education related yan, expense? Maaring implement ng D P W H, pero i-credit mo sa education siyempre yan. Di ba? Paano mo masasabi na, kunyari, like sa U P L B na lang, ako malinaw, kasi pagkat yung, uh, may mga building dyan na tinatayo na, na mismong under ng U P ang budget. Pero may mga building na tinatayo na D P W, D P W H ang ginagamit na pera. Pero education related sapagkat sa loob ng U P L B. At ang function niya related sa education. Magiging classroom, magiging lab, o kaya magiging, uh, fitness center ng estudyante, uh, sports school, uh, arena para sa mga estudyante, sa P E classes nila. So, kahit nga high, kahit nga daan na papunta sa school eh. Kung yan ay talagang papunta lang sa school para maayos ang pagpasok ng estudyante, hindi natin pwedeng sabihin na education related yan. Kasi malinaw ang sinasabi ng saligang batas. Ang wording ng saligang batas, the highest budgetary priority to education. It did not say to limited, it did not limit to certain agencies only. Muli, inuulit ko, kung may duda kayo, pumunta kayo sa Korte Suprema. Pero yun lang, paano nyo i-argue ang kaso? Diba? I-argue mo, tatayo ka doon, Your Honor, we do argue that the budget for the Philippine Science High School is not an budget for education, but a budget for science and technology. Ano ba yan? Di ba? <laughs> Parang, oh, teka muna. Di ba? Huwag masyado po tayo maging technical. Baka naman ginagawa lang natin yan para lamang makapuntos at maging kritiko. Tama naman yung maging critical. Pero yung ikaw ay mag-nitpick na na Parang yung logic hindi mo na titingnan para lang makabanat. Yun ang hindi maganda. O sige, sana po nakapagturo ako sa inyong kaisipan, naplos ko inyong mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Sige po, twenty twenty-five na. Kita-kita ulit tayo sa Lunes. Biyernes po ngayon. Buena mano natin. Happy New Year! Sana po magbago na tayo ngayong twenty twenty-five. Gamitin na po natin ang utak natin pagdating sa politika. Maging objective, maging critical, pero huwag masyadong blindly critical. Sumuporta pag kailangan suportahan ng isang bagay, bumatikos pag kailangan i-criticize. Pero lagi, rasyonal, makatwiran. Sige, lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle! Kita-kita po tayo sa Lunes. Ingat po tayo lagi. Again, Happy New Year, everyone.